Alright, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Nagbabala nga itong si Atty.Harry Roque sa umano'y planong arestuhin itong si dating Pangulong Digong at pwede umano magkakagulo. Naku po, mga kababayan po natin, dahil sa dami nga ng sumusuporta kay dating Pangulong Digong. Sa akin naman po, mga kababayan po natin, posibleng hindi na mapapayag itong si Pangulong Marcos na arestuhin itong si dating Pangulong Digong. At ang sabi pa ni Pangulong Digong umano, ayon kay Atty.Harry Roque, handa siyang harapin itong sino man ang umaakusa sa kanya. Pero kung planong ipapahuli siya or huhulihin siya nitong ICC, hindi umano ito magpapahuli ng buhay. Naku po, iba talaga ang tapang ni dating Pangulong Digong at hindi papayag na panghihimasukan at husgahan nitong mga dayuhan na pilit nanghihimasok sa ating bansa at gusto tayong diktahan.
Bukod sa pagiging abogado, ako po'y columnist na na medyo matagal na. Una ko pong periodiko ay Standard, tapos lumipat ako ng Tribune, tapos lumipat ako ng Philippine Star. So ako naman po, bagamat hindi ako professional na reporter or journalist, sinusunod ko rin po ang mga palatuntunan ng mga professional journalist kasi ang aking may bahay naman po ay professional na journalist. So bago naman ako mag-release ng information, sinusubukan ko po at talagang tinutupad ko na meron akong multiple sources, no? Bagamat hindi po pwedeng pangalanan ng mga sources, meron po akong multiple sources, no? Tatlo po yan. So lahat po ng sinasabi ko ay meron po akong multiple sources, no? At dahil ako naman ay naging spokesperson, siguro naman eh kapani-paniwala yung mga pinakikinggan kong mga sources. Bagamat hindi talaga po pwedeng isiwalat ang kanilang mga identities dahil masusunog naman sila. Lalo na yung mga nasa serbisyo ng gobyerno. So, ang nagkakagulo na po ay yung nabanggit ko na posibilidad na baka maaresto ang ating Pangulo Duterte. Oh, now, anong reaksyon ng tao? Nagkakagulo na. Walang tigil ang aking telepono. Anong gusto niyong gawin namin? Magpi-people power na ba tayo? Eh ako naman po, huminahin po tayong lahat ha? Kasi hindi pa naman po nangyayari. Pag nangyari po yan, asahan niyo po, ako'y magiging spokes hour at ako mananawagan para sa mga Pilipino na manindigan. Pag nangyari po yan, asahan niyo naman ako na ako'y mag-spokes hour dyan. So ngayon, kulang po kayo. Now, bukod dun sa aking tatlong sources, na talaga naman pong mga kapanipaniwala yan, no? Eh bakit pa kayo maghahanap ng source? Eh
Tama po yan, mga kababayan po natin. Kalma, <laughs> kalma lang muna. Kalma lang muna ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Digong at wala pa namang nangyayari. Kasi nababasa naman po natin yan, mga kababayan. Ano, kita naman po natin sa galawan ni Pangulong Marcos. Although posibleng may mga ilang ahensya ng ating gobyerno o yung nakaupo sa gobyerno na pasikretong Tinulungan itong mga ang mga taga-ICC, mga kababayan po natin. Siyempre, alam po natin itong sila Trillanes, sila De Lima, itong sila Hontiveros ay posible yan na tumutulong talaga sa pagpoproseso, pagkalap nitong impormasyon tungkol sa extrajudicial killing. Since pwede pala sila magdesisyon na hindi na kailangan makipag-coordinate sa gobyerno ng Pilipinas, abay posibleng tapos na nga ito, mga kababayan po natin. Pero kung aarestuhin itong si Pangulong Digong, I think malabong papayag dyan itong si Pangulong Marcos. Siyempre, Vice Presidente naman ang anak at posibleng tinatarget po nila na ipapaaresto para bumagsak nga itong pamilya Duterte. Wala na itong, kumbaga sagabal, malaking tinik sa kanilang lalamunan sa mundo ng pamumulitika. So kaya gusto nila itong i-eliminate, tanggalin. Pero alagay ko malabo yan, mga kababayan po natin. Pero itong source ni Atty.Harry Roque, naniniwala po tayo na totoo ang kanyang sinasabi at totoong hindi talaga posibleng ipaparesto itong si dating Pangulong Digong. Yun lang. Palagay ko si Pangulong Marcos hindi makikipag-coordinate yan.
Na yung complainant laban kay Pangulo Duterte, si dating Senador Trillanes.
Oh, Trillanes. Oh.
Anong sabi niya? Tapos na ang investigasyon, ang susunod na lalabas na ang warrant of arrest. Di ba sinabi niya yan? Eh bakit pa kayo nagdududa na mangyayari yan? Eh siya ang complainant. Confidential ang proceedings ng ICC, pero hindi nila po pwede baliwalain ang mga complainants. Dahil sila ang complainants. Meron nga doong section sa ICC para doon sa mga victims, no? Kasi talagang progressive po ang progressive dahil nga they respond to the victims, no? Meron talaga opisina that takes care of yung victims, no? Hindi naman biktima si Trillanes, pero siyempre sa kahit ano namang legal proceedings, kinikilala kung sino mga complainant. At complainant yan si Senator Trillanes. So bakit natin pagdududahan siya kung sinasabi niya na palabas na ang warrant of arrest? Pero ang sinasabi ko po, hindi naman ako solely nag-rely kay dating Senador Trillanes. Nagkaroon po ako ng tatlong iba't ibang sources na malapit na daw ang arrest. Pero ito po ha, hindi malinaw kung ang warrant of arrest ay galing sa ICC o galing dito sa Pilipinas. Bakit? Ay nasa dyaryo ngayon, yung mag-amang Romualdo na Camiguin, nagsasabi na yung sinabi daw ni Presidente na dapat maghiwalay ang Mindanao, eh secession. Yung dating tao ni Presidente Duterte, Secretary Año, Secretary Galvez, anong sabi nila? We will meet any threat to secede from the Republic with force. Ano ibig sabihin niyan? Gagamitan namin ng dahas, poprotektahan namin ang territorial integrity ng Pilipinas. So, yung isang kongresista at dating gobernador nagsasabi sedition.
Yung isa nagsasabi, we will meet it with a threat of force. So ibig sabihin, abay baka kasuhan nila ang dating presidente ng sedition. At sinabi nga nila, we will not hesitate to use force. O, nagtataka pa ba kayo na posible talaga na maaresto ang Presidente Duterte either because of an ICC warrant of arrest or dito sa lokal? Pero yung pag-aresto na lokal, meron din po akong multiple sources na kapanipaniwala din. Ang hindi na lang daw sigurado paano at kung paano masuserve sa kanya. Ako'y nagtataka din kung paano masuserve ang warrant of arrest na lokal na kaso. Kasi dapat dadaan yan sa PI unless nagkaroon ng tinatawag na inquest proceedings caught in the act. So mahirap po yun na magkaroon ng warrant of arrest dahil caught in the act unless gagamitin nila yung sinabi niya sa television and they will accept that as evidence of being caught in the act na nagkakaroon ng sedition dahil na-broadcast yun. Posible, pero pwedeng questionin. Pero po, pwede bang mag-issue ng warrant of arrest? Anything is possible. Pwedeng ma-question, mapawalang bisa, but anything is possible. Pero anong mensahe sa mga pangyayari? Posibilidad pa lang, nagkakagulo na ang taong bayan. So kung sa tingin ng ilan dyan na dapat mag-cooperate ang Pilipinas pag nagkaroon ng warrant of arrest ang ICC at ito ay ipapaserve sa pulis o sa sundalong Pilipino, think again. Talaga pong magkakagulo. Ayaw ko pong magkagulo, pero wala pong choice yan. Sa dami na nagmamahal kay Presidente Rodrigo Roa Duterte, hindi po papayag yung mga nagmamahal sa kanya na ipaaresto siya at dalhin sa isang dayuhang bayan. Paulit-ulit na sinasabi rin ni Presidente Duterte, at narinig na niyo yan, mamamatay muna siya bago siya magpapahusga sa mga dayuhan. Hindi ba kayo naniniwala dyan? Ako naniniwala ako doon. Dahil tunay na talagang binigyan ng importansya ni Presidente Duterte ang soberenya ng Pilipinas, na tayo independenteng bansa na at hindi po pwede na mga krimen na nangyari sa Pilipinas lilitisin ng mga dayuhan. So sa mga nagsasabi, ay fake news, fake news, well, unang-una, sa mga panahon po ngayon, wala nang fake news. Anything is possible. Di ba? Fake news na gumagamit daw ng pulburon. Fake news na hanggang ngayon naka-fentanyl. Anything is possible now. Dahil history is unfolding. Malalaman po natin sa lalong mabilis na panahon ang katotohanan. Kasi yan ngayon ang hingi ng taong bayan. Ano ang katotohanan? Doon sa warrant of arrest, tignan natin kung ano mangyayari. Sana wala. Sana yung reaksyon ng tao na wala pa, na talagang natataranta ang tao dahil mahal si Presidente Duterte, will make this administration to make the right choice. Kung ICC warrant of arrest yan, wala talagang basihan para makipag-cooperate dahil hindi na tayo miyembro ng ICC.
Ayan, malinaw po yan mga kababayan po natin ha. Hindi na po tayo umano miyembro nitong ICC.
Ang remedyo, habeas corpus na po yan dahil illegal arrest na yan.
Yun.
Dahil hindi na tayo miyembro, wala tayong obligasyon na makipagtulungan. Pag siya naman inaresto dahil sa sedition, well, kinakailangan dumaan muna yan sa preliminary investigation. So illegal din yung pagkakaaresto. Ang mensahe ng taong bayan na ngayon pa lang, balita pa lang na may posibilidad, nagkakagulo na, natataranta na, huwag niyong gawin. Sasabog po yan parang social volcano. So imbis na kayo ay mag-deny na mag-deny, tignan nyo anong reaction ng taong bayan. Galit po sila sa mere possibility na maaresto ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, whether be it that's ICC o whether be it sa kanyang mga sinasabi.
Ayun po mga kababayan po natin, magkakagulo umano ayon kay Atty.Harry Roque. So alam niyo po mga kababayan po natin, marami pa rin talaga ang nagmamahal kay dating Pangulong Digong at taga-suporta. Lalong-lalo na po mga kababayan po natin, nakita niya na maraming palpak sa ating gobyerno. Nakita ng ating mga kababayan na si Pangulong Marcos ay pumapunta sa kasalan, pumapunta sa mga event gaya ng concert, which is hindi naman part ng kanyang mandato. At may mga kababayan po tayo na nangangailangan ng tulong, nangangailangan ng presensya din ng ating Pangulo. Kahit sabihin po natin, nandun na yung mga staff niya, nandun na yung mga kawan ng ating gobyerno, pero minsan para makomfort sila, kagaya ng nangyayari sa Mindanao. So dapat talaga ay bisitahin sila ng ating Pangulo para lang man ipakita, titingnan ang lugar, kamustahin, at least makagawa agad siya ng immediate action. Iba pa rin talaga ang talagang utos na galing sa ating Pangulo. Eh, yung ginawa niya, pumunta sa isang kasalan. So, di po ba mga kababayan po natin, pumunta sa isang reunion, which is marami po ang mga kababayan po natin na sana gusto, pumunta man lang ba? O, magbisita lang man kasi kailangan niya umano dahil siya nga ang ating Pangulo ng ating bansa. So mga kababayan po natin, yan kasi ang ilan sa mga sinasabi ng ating mga kababayan na hindi nila naramdaman ang presensya, ang parang pagmamahal sa bayan nitong ating Pangulo. Anyway, mga kababayan po natin kayo, kapag bigay kayo ng inyong sariling opinion sa loobin na patungkol sa mga isyong ito. Pero syempre, itong kaya sinasabi ni Atty.Harry Roque ay hindi rin po natin masamain. Dahil nagbibigay lamang siya ng paalala, babala para sa ating gobyerno, syempre sa ating mga kababayan din, na kalma lang muna. Kasi marami nang gigil, marami nang galit eh.
Tama ba ako mali? Di ba ako'y nagsasabi lang kung anong damdamin ng taong bayan? Huwag niyo pong gawin yan. Puputok tayo na parang pinatubo. That will trigger chaos pag inaresto niyo ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Paano Huhupa ang tension ngayon sa posible ng pagkakaalis o pagpapaaresto ni Presidente Duterte para mawala ang alinlangan na aarestuhin siya dahil sa ICC. Yun po. Gumawa po si Presidente BBM ng Memorandum Circular addressed to all executive agencies including DOJ, NBI, PNP, and AFP. Walang makikipagtulungan sa ICC. Nakasulat yan na order. E di huhupa yung possibility na maaresto dahil sa warrant of arrest. Di ba po? Pero habang kasing salita lang at nakokontra ng ibang tao, gaya ng kalihim ng Department of Justice, wala pong maniniwala sa salita. Kasi pinatigil ang pirma, tuloy. Di ba ho? Hindi daw kailangan ng ang amendments ng economic provisions, tuloy pa rin. Ano nangyari? Akala nila may kasunduan na sila. Ayun, gera na naman ang Senado at ang Kamara de Representante. Parang wala pong ibig sabihin ng salita sa bayang ito. Dapat isulat dahil pati ang husgado will be guided kung anong nakasulat. Yan po ang dahilan. Kaya kapag ikaw nag-file ng certiorari, kinakailangan may certified true copy. Bakit ayaw isulat?
Yan po mga kababayan po natin. Bakit ayaw isulat? Bakit ayaw magbigay ng mandato ng ating Pangulo na huwag makipag-cooperate sa anumang investigation? Lalong umiinit ang isyu nga ngayon mga kababayan po natin. Naging hati ang opinion at decision dahil din sa sinasabi ni dating Pangulong Digong na gusto niyang maihiwalay itong Mindanao sa Pilipinas. So sa ngayon, yan ay isang plano pa lang, isang salita pa lamang, ngunit hindi pa nagsisimula or hindi pa gumagawa ng aksyon. Pero marami nang tumugon, marami nang nagbanta na umano'y kasuhan, ipapaaresto itong si dating Pangulong Digong dahil sa kanyang kagustuhan na ihiwalay ang Mindanao, which is labag umano sa ating saligang batas. Pero tandaan natin mga kababayan, hindi pa naaksyonan yan, baga nabanggit niya lang sa isang press con. Kahit yung PNP ay nagbabala na rin na kung sino man ang miyembro ng Philippine National Police na umano'y nakikialyansa, nakikiisa sa paghihiwalay ng Mindanao ay posibleng masibak sa pwesto. So ngayon, sa ngayon, tandaan natin wala pa pong paghihiwalay ng Mindanao na mangyayari. Yan ay suggestion pa lang ni dating Pangulong Digong. Kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong saloobin, komento, opinion patungkol sa mga isyong ito? At syempre, pabor ka ba na may mahiwalay ang Mindanao sa Pilipinas? Siyempre ako, hindi ako pabor dyan. Dapat buo pa rin ang Pilipinas kahit ang unity team ay parang dahan-dahan ang nabubuwag. Tayo mga Pilipino magkakaisa tayo. Di ba, mga kababayan po natin?